Hello, hello mga mare at pare for today's vlog. Maaga nga kaming gumising din at nagpunta nga agad kami sa bahay ng nanay ko. At pagkadating nga namin sa bahay, naabutan ko nga ang nanay ko na nagsasangag nga na ring buto ng uloy. At gagawa nga daw siya ng mangungut-ngut namin. Mm-mm. So anyways mga mare at pare, kung hindi nyo nga po alam ang pagluluto niya na ituturo ko nga po ngayon. Unang mo nga gagawin ay huhugasan muna yung buto at isasangag mo nga yan. At pagkatapos nga ihahaluin mo ng hahaluin hanggang sa ang kulay ng kanyang balat ay maging kulay brown at hindi yung itim ha, at yun ay sunog. At kapag kulay brown na nga ang kulay, pwede mo na nga yung hanguin at ilagay mo na nga sa bilao. At pagkatapos ay papagulungan mo nga yan ng gatang ng bigas para nga humiwalay yung laman sa balat. Ay para din naman kumain ka ng maniit, gayon din nga ang lasa. At sabi nga ng nanay ko, pwede rin nga daw yung gawing pulbos na parang ang kaping barako. At nung matanggal na nga yung mga balat, ay kanya-kanya na nga ang kuha. Mm-mm. Fast forward po tayo mga mare at pare, pagkatapos nga namin diyan kumain ng uloy, nagpunta nga kami din sa Mangangan Uno Elementary School. At dahil nga meron nga daw pasahod ang aming mayor, kaya naman dali-dali nga kami at baka nga pagpunta namin ay puno na nga ng mga tao. At nang makarating na nga kami, hindi ko na nga mabilang sa dami ng tao at baka kako hindi na kami mabigyan. Charis. At habang nagbibideo nga ako din, nakita ko nga Ate Cheryl at yan nga tawang-tawa sa akin. Nagpasahod nga ang aming mayor dahil nga nung nakaraan ay nagkabahaan nga din sa amin. At hindi naman lahat ng lugar ay nabahaan, kaya naman sabi ko hindi na nga ako pupunta at hindi naman nga kako pinasok ng tubig ang aking bahay. Pero sa kadahilanan nga na kailangan ko nga ng bigas ay pumunta na rin nga ako. At dahil wala na nga pangsaing ang babaita. Mm-mm. At sabi nga ng aming mayor ay lahat nga daw ay makakatanggap at hindi nga lamang daw yung mga binaha. Kaya naman ang ngiti ng babaita ay habot hanggang tenga. Mm-mm. At hindi nga lamang po ako ang masaya at lahat po kami ng barangay Mangangan Uno. Kaya naman lubos nga ang pasasalamat namin sa aming butihing mayor, ang aming mayor ng bayan ng Baco. Maraming maraming salamat po sa ibinibigay niyong tulong sa aming barangay. At sana hindi po kayo magbago at marami pa po sana kayong matulungan na ibang tao. At yun lang po for today's video. Salamat po sa inyong panonood. See ya!